Panahon sa ber season pa lang, apan wala tuon na ang insidente sa pagpangawat sa GenSan. Rason nga hugot ang pagpatrolya sa kapulisan aron mabatukan ang unsa mang krimen, ilabi na ang hold up ug kawat. Namahayag sa brigada ang usa sa mga homeowners sa usa ka subdivision sa Purok Malakas, Barangay San Isidro, kalabot sa ilang nasinatiang kabalaka human hapit silang mabiktima sa mga kawatan nga gasuroy-suroy sa ilang lugar nakalabayng gabii. Saysay ni alias June nga alas dose ang takna sa kadlawon adlawng Sabado, namatikdan nila ang tulo ka kalalakihang sakay sa usa ka motorsiklo o gisuloyang kawaton ng ilang mga kabtangan sulod sa ilang compound.
Tatlo sila nga niagi nagmotor una-una, tapos nibalik.
Mm. Mhm.
Pagbalik nila, nihunong sila dito sa may ngitngit. Ang isa nagpabilin day sa motor, tapos ang duha ang musulod dun ta sa balay namo. Ah, may gani lang kay nakagawas ko ng gabi eh.
Mm.
Ah, alas dose beinte siyete. Pagsilip na ko, nakakita kog tao sa kilid sa pader sa mong balay. So nakita na ko siya. So naniid na ko siya kung unsa iyang ginabuhat.
Mm.
So nagariti na dito siya nga mukuan, gibili niya yung tsinilas.
Samtang gipaniguro usab sa kapulisan sa San Isidro Police Station nga magpadayon ang ilang pagpatrolya aron malikayang makahimo og dautan ang mga kawatan dungan sa pagpahimangno sa publiko, ilabi na sa mga nanimuyo sa mga subdivision.
Ang ginagawa natin ng mga kapulisan ay around the clock, no, twenty-four hours tayo na nagka-conduct ng police presence at pinapaigting natin ang ating law enforcement operation sa mga sa ating A O R. Then nagkakaroon din tayo ng coordination sa ating mga local L G U, sa lalong-lalo na sa mga barangay officials at saka sa mga homeowners associations. Ah, at saka pinapaigting natin yung kampanya natin sa.
Gipaniguro sab sa kapulisan nga mamahimong masakpan ang mga individual nga adunay dili maayong tumong sa katilingban pinaagi sa pagsuta sa tanang kopya sa C C T V footage nga ilang makalap. In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.